Around one thirty uh, this afternoon po ay uh, nakapag-refer na po ng kaso ang uh, regional uh, unit po ng C I D G at uh, base po sa kanilang pakikipag-ugnayan sa Prosecutor's Office po dyan ay uh, nakapag-refer na po sila ng kasong uh, violation po ng Article two sixty-one of the Revised Penal Code, particularly kidnapping and serious illegal detention po dyan po sa office po ng Batangas Provincial Prosecutor's Office against Major Alan De, La, De, De Castro at isa pong uh, nangangalang Jeffrey Ariola Magpantay at dalawa pa pong John Does.